Go na.
Ah.
Junjun, asa naman ka, naguba naman ni atong balay. Ano makapakita? Junjun, natumpag na niya atong balay. Junjun, asa naman ka katugduyan na to, Junjun, nagabok na gitawon. Naunsa naman niya atong bangkito. Wala gitawon, Junjun, pati nagubaan niya atong balay. Ano ko nagabok na gid sa una, grabe kay ta diri sa una, Junjun. Asa naman taong karon, Junjun, wala naman ka magpakita ano ni kuyog kas laing babay. Junjun. Sa una bay manananggot bay ka sa una. Sugong na lang gyud nagpabilin ka magsita ka hubog duha. Sa naman ni Junjun. Asa naman kabayo ani sakang naman nabilin. Managit to, Junjun. No? Nagabok na gitong balay. Tanawa to dito sa Junjun. Unsa naman na diha, Junjun. Gikaputan na tong balay pati nang gikaon nas anay. Kapaita ni oy, asa naman taong karon nag Kuta sa kay Junjun. Wala ko katikihon.